Magandang araw sa aking mga mag-aaral. Noong nakaraan nating pagtalakay, ang tinalakay natin ay ang nobelang Ang Matanda at ang Dagat ni ErnestHemingway. Sinalin sa Filipino ni Jesus Manuel Santiago. Ngayong araw na to ay ang pagsusuri sa akdang Ang Matanda at ang Dagat, Aralin two point five, Filipino ten. Simulan natin sa mensahe. Ang nobela ay higit pa sa pangingisda. Ito ay isang alegorya tungkol sa buhay. Una ay ang katatagan at dangal sa harap ng kabiguan. Ang pinakasentro ng nobela ay ang pagtitiis ng may dangal, kahit na ang resulta ay hindi material na tagumpay. Dahil ang tunay na tagumpay ay hindi nasusukat sa nakuhang isda o material na bagay, kundi sa dangal at paninindigan na ipinakita habang lumalaban. Si Santiago ay bumalik ng walang huli, ngunit hindi siya talo dahil nananatili siyang matatag, mapagkumbaba at marangal hanggang sa huli. Ang ikalawa ay ang ugnayan ng TaoatKalikasan. Ang pagpatay ni Santiago sa Marlin ay hindi kasamaan, kundi bahagi ng buhay. Siyempre sa dagat, kumakain ang tao ng isda para mabuhay, at kailangan ng isda ang lahat ng lakas nito para makatakas. Ipinapakita nito na ang tao at ang kalikasan ay parehong marangal at parehong sumusunod sa batas upang mabuhay. Ang sumunod ay ang pag-asa. Kahit walumpu't apat na araw nang walang huli, hindi sumuko si Santiago. Naniniwala siya na ang kanyang kapalaran ay magbabago hindi dahil sa swerte, kundi dahil sa kanyang paniniwala sa sariling kakayahan. Ang ikaapat ay ang pagmamahal, pagtitiwala at pagpapasa ng karunungan. Ang ugnayan nina Santiago at Manolin ay nagpapakita ng tunay na pagmamahal at pagkakaibigan na walang kapalit. Hindi batay sa tagumpay, kundi sa pagkilala sa halaga ng, ng isa't isa. Ito rin ay simbolo ng pagpapasa ng karunungan mula sa matatanda tungo sa kabataan. Tumungo naman tayo sa simbolismo. Una ay ang Marlin.
Power off.
Sumasagisag sa dakilang layunin ng kinakatawan nito ang napakalaking hamon na kailangang lampasan ng tao. Maaaring ito ay pangarap o layunin sa buhay, ang bagay na pinaghihirapan mong abutin.
Ang sumunod ay ang mga pating. Sila ang sumisira sa marangal na labanan. Sinasagisag nito ang mga puwersang sumisira sa ating tagumpay. Maaaring ito ay pagsubok, kabiguan, inggit, mga kritiko, o simpleng hindi maiiwasang kamalasan at kasamaan sa mundo. Mga bagay na hindi mo makontrol. Kahit matagumpay ka na, may darating pa ring pagsubok. At ang sumunod ay si Manolin. Pag-asa at kinabukasan. Siya ang magpapatuloy sa aral ni Santiago. Pagmamahal na walang kapalit. Naniniwala siya kay Santiago kahit walang kwenta na siya sa mata ng iba. Ang ugnayan ng matanda at kabataan, kung paano dapat ipasa ang karunungan at dangal. At ang pinakahuli ay ang mga leon sa panaginip. Kabataan, lakas, at kasiyahan ng kanyang nakaraan. Pag-asa, kahit matanda na siya, buhay pa rin ang kanyang puso sa kanyang kabataan. Ang salapang at kutsilyo. Kanyang huling pag-asa at tiyaga, kahit wala ng iba, lalaban pa rin siya. Ito ang kakayahan ng tao na lumikha ng solusyon kahit wala nang magagawa. At ang dagat, sumisimbolo sa walang hanggang pagsubok at katatagan ng isang tao. Bakit mahalaga ang simbolismo? Dahil sa pamamagitan nito, mauunawaan natin na ang nobela ay hindi lang kwento ng isang mangingisda, kundi kwento ito para sa lahat ng tao na may pangarap, nakararanas ng kabiguan, lumalaban ng may dangal, at naniniwala na ang buhay ay may halaga kahit sa kabila ng mga kabiguan. Ito ang pinakatanyag na sinabi ni Santiago. Ang tao ay hindi nilikha para magapi. Maaaring wasakin ang isang tao, ngunit hindi siya maaaring talunin. Ito ay isa sa pinakamalalim at pinakamakapangyarihang linya sa buong nobelang Ang Matanda at ang Dagat. Hindi tayo ipinanganak para talunin ng buhay. Kahit mahirap, kahit mabigat ang problema, hindi ibig sabihin noon na dapat kang sumuko. Maaari kang masaktan, maaari ka ring mawalan, at maaari kang mag-isa. Pero habang nananatili kang may dangal, tiyaga at paniniwala sa sarili, hindi ka talo. Yun lamang po para sa araw na to. Maraming salamat po mula sa Aralin two point five Filipino Tech. Pagpalain po tayo ng ating Diyos.